Mga ka-electrician, ka-repairman, problema po ba natin ang laging brownout sa atin? So ito nga lang po ang kailangan natin kung palaging brownout sa atin at saka walang ilaw sa bundok. Ito lang po mga kailangan natin. Battery charger, inverter, battery ng sasakyan na luma, at saka yung outlet natin. No, ganyan lang po ang magiging cycle niyan para hanggang masira na po yung battery natin. Tsaka lang po tayo mawawala ng kuryente kung kahit nasa bundok po tayo. No, ayan po siya. Oh. Kasi po, namomroblema ako dati pagka nagba-brown out, yung crayfish ko, walang aerator, so mamamatay sila. So umisip ako ng paraan paano masusolusyonan yon. So ito, ganito gawin natin, no. Yan, yan lang po ang connection yan. Siyempre yung ito sa, kasi hindi na ito maubusan ng battery. Tingnan mo, check-checkin po natin yan ng tester. Oh, testerin po natin yan. Kailangan po nagcha-charge to. Ito po yung charger, ito yung tester natin. So kailangan to nasa 50 ng DC, no. Huwag po tayo magkakamali niyan at baka huwag mong pindutin yan. Sasabog po tayo. So ito po, ano. Tetesterin po natin yan. So ito sa positive, ito sa negative. Ayan na po. Yan po, tingnan niyo po. Tingnan natin yan, no. Ang hirap na walang video. So ayan, no. Tingnan niyo po yung palo ng tester natin, no. Kung ilang voltahe. Ayan po. 10 volts po siya. So mamaya-maya lang po magiging 12 volts na yan. Check-checkin po ulit natin yan, no. Kasi may nagcha-charge yan eh. Yan, yan po yung connection natin, no. So ito po. Battery to 220 volts po yan, no. Pansinin niyo po yan, wala na po yan, no. Wala na siyang ibang connection. Yan lang po gamit natin, no. Battery. Tingnan niyo po. Yan na po siya. Yan lang po ang mga kailangan natin. Basta gusto pong magkaroon ng ilaw kahit brownout sa inyo, ito lang po ang gagawin nyo. Ito lang po ang mga kailangan nyo. Battery charger, inverter, at saka lumang battery ng sasakyan. Hindi na po kayo mawawalan ng kuryente. No, ito ko nga pong inverter na to, binili ko lang po ito sa Lazada. Ano lang po yata ito, mga 700. Nabili ko po ito ng sale. Ito naman po, matagal na to sa akin. Tapos ito naman ay luma lang ng battery ng sasakyan namin. No, sana po may natutunan kayo ulit mga ka-electrician at ka-repairman, no.